Hi everyone, this is Runner Rocky and great to feature the makeup artist of Chelsea, yung pambato natin sa Miss Universe, si Kenneth. Ayun, Kenneth, una sa lahat, ano yung tingin mo yung edge ni Chelsea against the other contestant ng Miss Universe?
Hmm. Aside sa maganda si Ate Chelsea and uh, kaya nga is, siya is uh, woman of color.
Hmm.
Ayan, di ba yung skin tone niya, alam naman natin is very dark and siya yung una na Philippines na pinadala na dark skin.
Hmm. Hmm.
Is, siguro yung edge niya is yung determination niya sa pageant and uh, yung passion niya while competing in Mexico. So, alam ko na matalino siya and mabait na bata and anak. So, I know na ibibigay ni Lord yung mga prayer niya na manalo sa Mexico and makuha ang crown ng Miss Universe twenty twenty-four.
Yeah. And sa pagme-makeup kay Chelsea, ano sa tingin mo yung inspiration habang ginagawa, habang mini-makeupan mo siya, habang you do the glam of, ah, Chelsea?
Mm. Ate Chelsea is ano na talaga kasi is kahit ano, without makeup, uh, she's still very beautiful, no?
Mm.
And uh, the team naman is the team naman is super uh, ano kami, creative kami kung ano yung bagay sa kanya, no? And yung mga peg namin is uh, mga international model and supermodel talaga like Jasmine Tookes and yung mga sila Sydney, yung mga dark skin talaga na model uh, like sa Victoria's Secret, no?
Mm. Mm. Mga dark skin, 'di ba? Mm.
And bumabagay talaga kay Ate Chelsea kasi sila-sila din talaga yung mga darker skin na aside sa dark yung color, eh, pop up pa natin ng mga eyeshadows na pag ganun talaga yung snatch yung mata ni Ate Chelsea, pagkakamala mo talaga siyang supermodel.
Mm. Mm. 'Di ba? Parang international model talaga, eh.
Hmm, international model talaga siya.
Oo, ang ganda ng ano niya, eh.
Pasok na pasok, kaya, na, kaya si Tyra Banks ay talaga sa kanya vote talaga din kay Ate Chelsea.
Oo. 'Di ba? Mm. Ayan. So, ayun, good luck kay Chelsea and looking forward na madala niya yung crown ngayong ano, twenty twenty-four for Miss Universe.
Good luck! Yes, alam natin makukuha niya yun.
Ayan. Thank you, Kenneth, and congratulations din for making Chelsea more beautiful, 'di ba?
Thank you, sir. Thank you, thank you. You're welcome, sir.
Nag-stand out siya.